Mag, ano na natin yan, ma'am? That's your view. That It's not my didi view only, Mr. Chair. Ng, Thank you for putting it on the record. Pagka-mayor, pagka-prosecutor. Ako alam ko, dumaan ako, prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. That is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Siyanto, bato. S Senator, uh, may I in ah, yes, interject? Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director, puro commander ng death squad dyan. I thought there was no existence. Trabaho oh. ng pulis yan. Eh, eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Uh, yung isang senador, ano ang yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So, pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang gano'n easily. Lahat yan sila, ikaw eh, ito, si Danaw, ayan o. Ayan o, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkaroon bang ilamang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. dunaw. kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na katali yung paa, pati kamay sa likod or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito. Prangkahan tayo. Encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan na sila. Yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si Dilarosa. Encourage them lumaban pagkalumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Noong na-presidente ako, ganoon rin sa command conference. Diyan sa Malacanian. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan importante? Mag-criminal, they go after the innocent people robbing, mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay, mayor ako matagal, aakyat ng bahay, magnakaw, re yung bata, re yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano Mr. kaya ang mag, ma tingin ninyo sa hindi I I I'm I'm sorry to tell you I'm sorry to to express to the the nation unforgiving ako hardliner alam nila yan pati police pati police alam nila they are not uh, ready siguro to talk about it sinabi ko yan sa mga police tang ina kayong mga pulis pag pumasok kayo diyan sa droga kayo ang mauuna okay, was, Chair. no no no, uh, no need to strike it out if that is the real way that the mayor then uh, phrased his uh, his uh, sentence yes mr chair if with the indulgence yes. of the sp pro tempore says senator risa apo mr chair kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo. Pag dumaban. Iba po yung pagka express kasi kanina. So, I had to clarify. Salamat, Salamat SP Pro Tempore. Salamat, Mr. Matay. Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Uh, talagang, ano, uh, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements uh, kanina. Kaya, I appreciate the candor of Uh, Yusekoy at pati kanina ni, ni uh, General Danau. Uh, Look, ma'am. May I Salamat interrupt dayo, you? Chair. I'm done, Mr. Chair. Kindly. Now. So, Itong Mr. mga to, ma'am. Galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bubo. <laughs> Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal doon yan sa academy nila, sa PMA, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin mo, sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami ang patayin mo, sir, uh, sir, Uh, kulungo na lang natin, sir. Uh, Pero uh, sabi ko, sir, siguraduhin mo lang na hindi ma-relate. Kasi gagawa ng kalukuhan yan ulit. And they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sina Lalo na yung mga kaso na mag, na mag tapos mag tapos magpatay o mag Mr. Chair. Can we let the President complete his sentence? Uh, what were you trying to say, sir? That yes. Mag-rape, mag magpatay, mag, mag nakaw magpatay, and uh, then what do we do with them? Ganun na lang ang... Ganun na, na lang ang sadness ko sa trabaho ko. Thank you. Uh, Kaya hindi ko lang masa... Hindi, hindi kay, Sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na... Gaya ng sinabi ko, inang nag ng bata yung pinatay, patayin mo. Hindi ko mautosan itong mga to. Eh, masabi ko, karamihan ay sila PMAY, eh, hindi manawala yan ganun ganang-ganon. Sabi mo eh, sir, eh, mahirap yan. Eh, na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, ray patay, tapos nandoon yung tiyuhin. O sinabi ko, patayin mo. Out of outrage. In the moment of outrage yung, patayin mo. Uh, sir, kulungin na lang natin yan, sir. Ano na nangyari doon, Mr. President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi. Under. Hindi. Mr. Chair? Yes, Senator Teresa. Uh, alam na alam ko po na matatalino mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na I-encourage yung suspect na lumaban yes. para mapatay, para masabing yes. nanlaban. Correct. Correct. It, para a ma very incorrect, Correct. Yes. Very incorrect point, yes. I may say as a it's civilian, a, okay, sa professional police. It depends kayo, on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am. That's your view. That, right? It's not my it view not only, Mr. Chair. Thank ng, you for putting it dumaan, on the record. Pagka-me or pagka-prosecutor... Ako alam ko, dumana ko, prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Uh, yes, yan ang totoo Mr. Chair. Hindi ka nagdala ng siyudad eh. You never totoo had a chance Chair. to solve the problem of the community. Thank you, Mr. President. Thank you President. Uh, thank Senator for putting it on record, tayo magkaintindihan dyan. Senator Estrada has the floor. Uh, thank At you, Mr. Chair. At kung yun. pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado. Your Honor. Uh, so, uh, uh, silence, please. Osa'a, Osa silence the gallery and uh, those who will do that again, exclude them from the hearing hall. Okay. Gallery, please do not encourage me. Huwag nating kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating PNP officials natin na ah, involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero si sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw police, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad. Ano man ang pangalan yan, police o non-police ba yan, Kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. You are For the record, Mr. Correct, ma'am. Yeah, Thank you, ka Mr. Talaga. Chair. Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yung wala yung... Put. Sa daba experience, dabao. Ako. Ako. Imbestigahan niya ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan niyo. At kunin niyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito kasi gusto ko ang Davao ang Davao was a very kawawa noon alam niyo ala alam niyo sir alam ko panahon ng NPA nung hindi pa ako mayor kita mo ang Davao left and right ang hold up walang makalabas sa bahay pati mga pulis takot kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-agyat ako sa bukid, nung namayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top hunso ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan na ang taga-dabaw. Saan ang pamilya nila? sa Dabaw. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan. Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow-up question ako sa dating President of the Squad. Salamat Mr. ka Mr. Chair. Go ahead, go ahead, Kaayo, Mr. Chair. Mm -hmm. Kanina, sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described Death Squad. Ano po yung mga pangalan nila at pa-ke-describe yung structure ng organization na sinet-up nyo, yung Death Squad na iyo? Yun? Yung Death Squad ko? Uh, ang Death Squad ko, ma'am, is... Uh, before it is organized. Hangat dyan lang. Ano po yung structure ng organization na iyon? Against criminals. Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure ng head squad niya iyon? Structure against crime and criminals. Ibig sabihin, ano po yung setup yung at sino yung pitong yon na miyembro to ng death squad niyo? Fight nyo? crime. No sir, yung pangalan nung sabi niyo pat pitong tao na nasa death squad niyo. Mukhang patay naman sila lahat, ma'am. It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila? You know, when I was mayor, it's about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. And ano po yung structure And, nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang teniente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon? I said, I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo. Sir, I'm sure alam nyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons. May reward po ba yung pitong iyon sa death squad nyo? Again, ma'am? May rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad nyo tuwing nakakapatay sila? Police? Police ba yung death squad nyo? Ay, yun ang allegations. Di, di, hindi po, yung sinabi nyo kanina. Huwag tayong lumabas dyan. Ah, hindi po, ako lumalabas. Ay, may ibang lumalabas. O, yung dito sinabi sa, po ninyong death squad, dito may rewards po ba yun? Centered sa police na sinasabi na binabayaran. No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo. Ay, yung civilian? Oh, so, kung civilian yon Yung sinabi nyo na death squad nyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila? Ay, hindi ma'am, mayayaman yun mga... Maraming gago na mayaman sa Davao. Ano pong connection nung mayayaman sa Davao? Ano kaya... Davao Gusto po matay ng, ng mga Dead criminal. Squad? Because Ibig they, want, sabihin, they want their city to be safe. Nagbibigay sila yung Because mayayaman ng rewards sa death squad? Try. Yes, sir. Bago po yan. No. Sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao, nagbayad sa death squad para pumatay? No, no, hindi, ma'am. Si Colonel mismo. Makasait po ba kasama sa death squad na iyon? Sino? Colonel Makasait. Kasama po ba sa death squad na iyon? Colonel Makasait? Ma'am, alam mo, sa totoo lang... Mahabang istorya to. It's okay, sir. Maikli lang sana Pero kung Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao. Si Colonel Makasayat ay patay Ayaw na. Ayaw kung marami. May... Policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao. Okay, sir. May rewards kung tadungin, po ba sila? Kung anong history yung tao na yan, patay na. Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo? Sino? Ako? Magbigay? Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay o, sila? Walang reward, ma'am. Walang police rewards. yan. Lalo ng police. Bakit ako magbigay ng reward sa mga... Paiba-iba... Hindi po. Paiba-iba po yung layan. sinasagot nyo eh. Hindi ko tinatanong yung mga police. Uh -huh. Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo. Huh. Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila? Wala. Wala. Okay. Libre libre. So libre so, so, lang yung I pagpatay. May remind the Senator, this is just an intervention. We, yeah, sorry. We have to follow, I apologize, Mr. We have to follow Chair. Yes, order. I, uh, I please, uh, please, submit, please. Mr. Chair. Okay. Uh, ako noon, nung na-mayor ako, I was not looking toward a re-election. Wala sa isip ko yun. Ayan sila si Bato. Nung nag-mayor ako, sabi ko hindi ako interesado na ma-re-elected. Puto utang ina magtrabaho tayong lahat. Ito ang gusto ko. Patay kayo mga pulis, putang ipapatayin ko kayo ulit. Huwag ninyo akong... Kasi pagka-mayor ka na, ano, mag, magpa-ano-ano -ano ka lang, palutay-lutay ka lang, wala mangyari sa Pilipinas, maniwala ka. Lalo na yung mga mayors na pumapasok sa droga, yan ang dapat unahin patayin thank, Mr. Thank, chair Thank you Mr. President. So I'm, what I'm getting Mr. President is that uh yung uh, imperfection noong ating programa na War on Drugs uh nakabase po doon sa ilang mga local government units na walahu talagang totoong political will para labanan ito dahil binabanggit nyo nga po uh, marami or may ilan sa mga LGUs ang pananaw ay mare lang. Hindi talaga durugin. Ayaw. At... Ayaw magkaroon ng problema sa re-election niya. Yung iba naman takot lalo na sa probinsya. Lalo na yung, yung nagninegosyo ng droga may mga baril tapos may tao Mr. Chair with the uh, permission of Senator Villanueva quick interjection Yes uh, Senator Ontiveros is recognized Salamat ay Mr. Chair salamat Senator Villanueva Just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, Mr. Okay, Chair. Okay, ma'am. Ganito yan. Uh, m -m -m Mabuti't dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they, were, they are there, and so many stories about, hindi, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money money, money, money. Kaya pag ganun either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot. Yung sa probinsya, kung magka-mayor ka, kaya wag, wag, wag kayo man, may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi pa, wala talang mangyari pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex-soldiers -so, ex na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita. N nasa, na, nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan. Sino po ba yung mga ngayon? hindi All over. Mayors? All over. Hindi ko masabi. Just for the record again, Mr. chen with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect... Maliit man, malaki mayor na suspect sa drugs ay dapat patayin. Kasi may due process po. Salamat ah. kayo, Mr. Chair. Salamat, uh, Senator Villanueva. Yan, Mr. Chair? yan ang, that is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madalas sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang ina, huminto ko pag hindi tutudasin kita. Yun ang lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pag puli, pumasok yung pulis, ito, hindi mo sabi, huy pulis, huminto ka. Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga tao na harapin ko, o dito, tutuhan, Let us be, labas na lang natin yung, pati yung Lunguay. Pero Mr. Ako? Chair, if, forgive me for interrupting. Hindi, Speaking of Lunguay, sorry sir. Mr. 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 Chair, ma, baka maaring ang resource person tumigil magmura? Kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat ka ayon, Mr. You, Chair. Thank you, thank you. Hindi tayo magpapintindihan. Mr. President, excuse me, sir. I am relating uh, a conversation. I am, hindi <laughs> yes, po nagmura. Mr. President, Sinasabi okay. ko yan kung ano ang sinasabi ko doon sa Correct. tao. Correct. Klaro na po yun, Mr. President, na when you relate to the police uh, officers, may kasamang mura. Pero, pero okay na, uh, klaro uh, na po yun. Pwede, pero, pero, na, nating, uh, pwede na natin, pwede na hindi ulit-ulitin, eh, Mr. President. Hindi kung, lang, sabihin ko na kanya, papatayin kita. Hindi Ay. lang ako magmumuno sa... Putain. Putain. <laughs> okay. Iwasan lang po. We try we try our best na iwasan na po. Anyway, may naintindihan po. Well, lang well.